Nao.
Ngayon lang ako nagkata eh. Nasarapan ako sa luto ko.
Naubos yung dinain ko kahapon lang. Ganda ng araw guys.
Kuha po tayo ng ano, pagkain ng bibi.
Sasalit po, sasalit. Habang naglalakad eh.
Habang naglalakad sa papandawan.
Dito tayo guys, unang screen.
Mulang kahapon eh, malungkot pa rin. Dalawang, ay tatlong Tagalog oh.
Hindi naman.
Hmm, tatlong Tagalog.
Buhay naman natin guys ah.
Pangulam na naman.
Hindi na masama. Parang screen.
Guys, pangalawa. Wala kaya ano naman eh.
Nang huli.
Wala naman, butas. Ilang huli pangalawa.
Dito tayo.
Guys, pangatlo. Pangatlong screen. Malungkot na naman eh. Puro gurami.
Gurami.
Puro malungkot guys.
Tumal huli natin ngayon.
Ay, gumagalaw. Pumuputa. Gurami.
Mukhang naglipatan natin yung mga isda.
Nag-meeting.
Dalawa na lang.
Aray!
Ay, meron na yung pang-apat. Pang-apat na screen. Ah, wala na to eh. Ah, meron.
Muga eh. Ang laki guys oh. Ganyan sana lagi huli natin eh. Okay na eh.
Ang ulam na to.
Mahuli talaga, di malalaki pa no.
Bagay talaga, malipat na screen.
Malipat na dyan hali ano.
Ah, ano. Isang diretso na yung pandawan.
Hmm. Laki oh.
Doon, mahuli rin doon. Kaso may uwang yung ano.
Kabila na yan.
Hindi lapat yung screen.
Hmm.
Hindi ko natali ito. Tali na rin natin.
Para sure. Arroyo.
Guys, huling screen. Last.
Ito guys, mukha daw marami.
Hmm, tatalo na, no?
Tatalo na no.
Oh, sarado. Imbis na may mapapasok pa eh. May patay.
Grabe guys oh.
Dalawa yung patay, oh.
Sayang.
Ayun, dalawa yung patay.
Dapat talaga malilipat ang pwesto mo kayo no.
Mm. Para sulit. Meron buhol ko, ah.
Mayang hapon lipat natin.
Buhol na buhol.
Lipat natin mayang hapon.
Oo, oh, pwede rin.
Punta ako dito ano.
Kaso pagka nandyan eh, ano, may service ako. Mga five thirty na yun.
Hindi, lilipat na naman tayo eh. Ay, pandaw ka na rin pala no.
Pandaw na rin tayo.
Sige, sige.
Bakit pwede, hindi na ako mangunguha ng ano. Ayan guys, oh, dami.
Ayun, ganyan na sana lagi oh. Panalo.
Dalawang kilo may dito.
Ay pusa, lumubog yung ano, yung batya.
Nakabawi tayo guys. Ito paano ah. Sunscreen lang yan ah.
Yung dalawa pang patay, sayang.
Sayang yun. Puno.
Ah, patay.
Kaya po pagkain bibi.
Abaw, eh, pagka luluto.
Hmm, maamoy.
Pero patay pa naman sa lubog to, hindi sa ibabaw.
Hmm.
Ayun guys, ah, dalawa pa patay.